Hindi mo na kailangang mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyong iyo, sinta.
Si Nurse Hannah ang nagpapaanak ng pasyenteng si Deborah. Kritikal ang lagay ng pasyente dahil sa sakit sa puso nito. Binalaan na ng doktor na bawal na magbuntis ang ginang. Ngunit isang gabing nakainom ang kanyang mister na si Art ay ginamit siya nito. Dahil lasing ay hindi nakapaglagay ng proteksyon ang mister at aksidenteng nagbunga. Matagumpay na nailabas ang sanggol sa sinapupunan ng pasyente. Ngunit hindi nakayanan ng ina ang komplikasyon at binawian ito ng buhay. Sobrang naghihinagpis si Art. Labis niyang sinisisi ang sarili. Nang dahil sa kapabayaan niya ay namatay ang kanyang pinakamamahal na asawa. Awang-awa si Nurse Hannah habang pinagmamasdan ang paghihinagpis ng mister. Labis ang pag-iyak nito habang yakap-yakap ang wala ng buhay na asawa. Mag-isang pinalaki ni Art ang kanyang anak. Pagkalipas ng limang taon ay muling nag-cross ang landas nila ni Nurse Hannah. Nagkumustahan ang dalawa. Naging magkaibigan hanggang sa nagkamabutihan. Isang dalagang ina si Nurse Hannah sa panahong yon at limang taong byudo na rin si Art. Nagkasundo silang magsama sa iisang bubong, kapiling ang kani-kanilang anak. Masayang namuhay ang pamilya nila. Ngunit isang trahedya ang pumutol ng kasiyahan yon. Isa si Art ang nasa loob ng pumalyang elevator. Bumulusok ito pababa mula eighteenth floor. Walang nakaligtas sa sakay ng elevator na yon. Isa na doon si Art. Dahil sa trahedyang yun ay naging ulilang lubos sa mga magulang ang batang si Vince. Kinupkop siya ni Nurse Hannah at itinuring na tunay na kapatid ni Ella. Lumaki si Vince at Ella na parang totoong magkapatid. Magkasama sa lahat ng asaran, kulitan, biruan, at minsan ay magkasama pang matulog. Alam ni Vince na kuya lang talaga ang turing ni Ella sa kanya. Pero para kay Vince, si Ella ay mahalaga at espesyal sa buhay niya. Ang saya-saya niya sa tuwing magkasama sila. Lumaking gwapong binata si Vince at isang magandang dalaga rin si Ella. Kasabay nun ay ang pag-usbong rin ng damdamin ng binata sa dalagang kinakapatid.
Habang mag-isa si Vince ay nagpa-practice siya sa harap ng salamin kung paano niya sasabihin ang nararamdaman niya kay Ella. Isang araw ay hindi sinasadyang marinig ni Nurse Hannah si Vince habang sinasabi sa harapan ng salamin ang katagang,
Ella, mahal kita, higit pa sa kapatid ko.
Nagalit si Nurse Hannah kay Vince. Vince, itigil mo yan. Alam mong magkapatid kayo, di ba? Sobrang napahiya si Vince sa nanay ni Ella. Itinuring siya nitong tunay na anak at kuya ni Ella. After ng pangyayaring yun, ay napansin ni Nurse Hannah na naging malungkutin si Vince. Matamlay at walang gana sa lahat ng bagay. Nag-alala si Nurse Hannah sa binata kung kaya niya ito kinausap. Vince, kung ano talaga ang totoong nararamdaman mo kay Ella, ay hindi kita pipigilan. Wala akong ibang pwedeng pagkatiwalaan kay Ella kung wala na ako, kundi ikaw lang. Masayang masaya si Vince sa narinig. Niyakap niya ang kanyang nanay-nanayan at agad hinanap si Ella.
Sa wakas ay masasabi ko na rin sa kanya ang totoong damdamin ko.
Sambit ni Vince sa sarili. Natanaw niya ang dalagang kinakapatid sa ilalim ng puno ng mangga na nakaduyan habang nagbabasa ng libro.
Ella, may sasabihin ako sa'yo.
Sigaw niya habang papalapit sa dalaga. Kuya, may sasabihin rin ako sa'yo. Sagot naman ni Ella sa kanyang kuya. Nagtawanan na lang sila nang magkaharap na silang dalawa.
Ano ba yung sasabihin mo sa akin, ha?
Tanong ni Vince. Kuya, may boyfriend na ako. Biglang natameme si Vince sa binulalas ni Ella. Tila piniga ang kanyang puso. Ang sakit sa dibdib. Wala siyang magawa kundi ang sumigaw.
Dalaga na ang kapatid ko.
Inilihim ni Vince ang sakit na naramdaman. Isinubsob na lang niya ang sarili sa pag-aaral. Isang gabi ay nakita niyang umiiyak si Ella.
Oh, bakit ka umiiyak dyan?
Tanong ni Vince kay Ella. Kuya, nakita kong may iba ang boyfriend ko. Pinaglalaroan lang pala niya ang damdamin ko. Pagtatapat ng dalaga sa kanyang kuya Vince.
Hindi deserve sa mga luha mo ang lalaking yun.
Nagpupuyos sa galit ang kalooban ni Vince, dahilan para masabi niya ang totoong nararamdaman niya para kay Ella.
Alam kong kuya lang ang tingin mo sa akin, pero higit pa dun ang damdamin ko sa'yo. Ella, mahal kita higit pa sa kapatid ko.
Hindi naniwala si Ella sa sinabi niya. Bagkus ay nagalit ito sa kanya. Nag-walk out at iniwan siya.
Sa mga sumunod na araw ay naramdaman ni Vince na iniiwasan siya ni Ella. Nasaktan si Vince, kaya nagdesisyon na lang siyang huminto ng pag-aaral at luluwas na lang ng Maynila. Bago siya umalis ay pinapunta niya si Ella sa ilog na tambayan nila. Ngunit ilang oras na siyang naroon ay hindi dumating ang dalaga. Ang nais lang naman sana ni Vince ay magkabati sila ni Ella bago siya umalis. Lumuwas si Vince ng Maynila na hindi sila nagkausap ni Ella. Kaagad nakapagtrabaho si Vince bilang promodizer sa isang kilalang mall. Malaking tulong kay Vince ang kanyang magandang tindig at itsura. Bukod sa gwapo ay masipag rin sa trabaho ang binata. Kaya naman marami ang nakakapansin sa kanya. Hindi nagtagal ay kinuha siyang endorser ng isang produkto. Dagdag income yun sa kanya. Tuwing sweldo ay nagpapadala siya ng pera sa kanyang nanay Hana. At may mga pinapabili siya para kay Ella. Ngunit nakailang padala at sulat na siya ni isang sagot ay wala siyang natatanggap. Nakaramdam ng matinding kalungkutan si Vince. Pakiramdam niya ay nag-iisa na lang siya sa buhay. Doon pumasok sa buhay ni Vince si Mika. Naging girlfriend ni Vince si Mika at sila ay nagsasama. May girlfriend na si Vince, pero hindi pa rin naalis sa isip niya si Ella. Patuloy pa rin siyang nagpapadala ng mga sulat at pera sa kanyang nanay Hana at kay Ella, kahit wala itong sagot sa kanya. Hanggang sa nakialam na si Mika. Vince, tanga ka ba o nagtanga-tangahan? Nagpapadala ka pa rin ng pera sa mga taong yan. Mag-isip ka nga, ni isang thank you wala kang natatanggap mula sa kanila. Wala ka ng halaga sa mga taong yan. Imbis na sayangin mo ang pera mo, ay ibigay mo na lang sa akin para sa future natin. Sermon ni Mika. Sa sumunod na sahod ay nagpadala pa rin ng pera na may kalakip na maiksing sulat si Vince. Siguro ito na ang huli. Tama si Mika. Ako si Ella. Noong gabing nagtapat si Kuya Vince ng damdamin niya sa akin, ay nabigla ako. Magkahalong saya at takot ang naramdaman ko. Saya dahil matagal na akong may lihim na pagtingin kay Kuya Vince. Takot dahil baka malalaman ni inay at palayasin si Kuya. Ang takot na yon ang dahilan kung bakit ko iniiwasan si Kuya Vince. Ayaw kong mawalay siya sa amin. Noong gusto niya akong kausapin sa ilog na tambayan namin bago siya umalis, ay hindi ako nagpunta dahil alam kong hindi ko mapipigilan ang aking pagluha.
Labis akong nasaktan sa paglisan ni Kuya Vince. Sobrang namiss ko na siya. Noong inabot ni inay ang tsokolate at bulaklak na ipinabili ni Kuya Vince para sa akin, ay ang saya-saya ko. Lalo na nang ipinagtapat ni inay na may basbas na pala sa kanya ang pagtatapat ng damdamin ni Kuya Vince para sa akin. Nakiusap ako kay inay na subukin si Kuya Vince kung hindi ba niya ako susukuan. Sumang-ayon si inay noong una, ngunit nitong huli ay nagalit na siya sa akin. Susulatan ko na ang Kuya Vince mo. Hindi ko na siya matitiis. Bahala ka kung patuloy ka pa rin sa kabaliwan mo. Baka pagsisihan mo yan. Sermon ni inay. Sumulat na din ako kay Kuya Vince. Inamin ko sa kanya na mahal ko din siya at sobrang namiss ko na siya. Ngunit lumipas na ang ilang buwan ay hindi na siya nagparamdam sa amin, inay. Ella anak, hindi na ako mapakali. Baka napano na ang Kuya Vince mo. Puntahan mo kaya siya sa Maynila para malaman natin ang kalagayan niya. Utos ni inay. Excited akong lumuwas ng Maynila. Habang nasa bus ay nai-imagine ko ang pagtatagpo namin ni Kuya Vince. Siguro ang sweet-sweet namin. Pagdating ng terminal ay sumakay ako ng taxi. Ipinakita ko sa driver ang address na nakalagay sa mga sulat ni Kuya Vince na mabilis ko namang narating. Pagbaba ko ng taxi ay natanaw ko agad si Kuya Vince. Lalo siyang gumagwapo. Tumakbo ako papunta sa kanya. Kuya Vince! Sigaw ko sabay yakap ko ng mahigpit sa kanya.
Eh, Ella?
Rumehistro sa kanyang gwapong mukha ang labis na pagkabigla. Kasunod ang pagyakap din niya ng mahigpit sa akin. Ang sarap ng moment na yon. Feeling ko ay nasa alapaap kami. Nang biglang, "Who's that girl, honey?" Medyo mataray na tanong ng babae. Mabilis na bumitaw si kuya sa pagkayakap sa akin.
Si, si Ella, Ani. Si, siya ang kapatid ko.
Nauutal na sagot ni kuya. Bigla akong natameme sa aking narinig. May girlfriend na pala siya. Pilit kong pinigil ang pagbagsak ng aking mga luha.
Ella, kumusta ka na? Dalagang-dalaga ka na at lalo kang gumanda.
Puri ni kuya.
Si inay, kumusta na siya?
Sunod-sunod na tanong ni Kuya Vince na halata ang pananabik. Ngunit hindi pa ako nakasagot ay hinila na ako ni Mika. Halika Ella, pasok mo muna ang mga gamit mo sa loob. Sa tuwing nag-uusap kami ni Kuya Vince ay pansin kong palaging umiiksena sa usapan namin si Mika. Palagi siyang nakakapit kay Kuya na animoy isang batang takot maagawan ng laruan. Magtatagal ka pa ba dito, Ella? Tanong ni Mika na halatang kontra sa pagtira ko sa kanila. Malapit na akong umuwi, Mika. Huwag kang mag-alala.
Sagot ko na hindi maitago ang inis.
Ella, sumagot ka ng maayos sa ate Mika mo.
Awat ni Kuya Vince sa akin. Kuya, bibili sana ako ng pasalubong kay inay. Pwede mo ba akong samahan? Gusto ko tayo lang. Bulong ko kay kuya na sinang-ayunan naman niya. Nauna ako sa mall na pinag-usapan namin. Manggagaling pa kasi siya sa trabaho. Nang mahagip ng mga mata ko si Mika palabas ng mall, na may ka-holding hands na isang lalaki na sakto naman ang pagdating ni Kuya.
Kanina ka pa ba, Ella?
Tanong ni Kuya. Ibinalik ko ang tingin sa exit ng mall ngunit naglaho na si Mika at ang lalaking kasama niya. Alam kaya ni Kuya na may iba si Mika? Tanong na naglalaro sa aking isipan. Pagkatapos naming mamili ay sabay na kaming mauwi ni Kuya. Wala pa sa bahay si Mika. Naisip ko tuloy kung saan pa sila nagpunta ng lalaking kasama niya.
Madalas nag-overtime ang ate Mika mo kaya mauna na tayong kumain.
Sabi ni Kuya, masaya kaming naghapunan habang nagkukwentuhan nang dumating si Mika. Wow, ang sweet naman ng magkapatid. Bungad ni Mika na tila nang iinis. Hindi na ako nakapagtimpi pa. Mika, kailan mo pa ba niloloko si Kuya? Sita ko sa kanya na halatang ikinabigla niya. Ano ba ang sinasabi mo dyan? Nababaliw ka na ba? Nakita kita kanina palabas ng mall na may ka-holding hands na lalaki. Alam mo ba yon, Kuya, na may ibang lalaki ang babaeng yan? Walang hiya kang babae ka. Gumawa-gawa ka ng kwento. Galit na sugod niya sabay sabunot sa akin. Hindi ako nagpatalo. Nanlaban ako hanggang sa nagpagulong-gulong kami sa sahig.
Itigil niyo yan.
Galit na awat ni Kuya.
Ella, hindi porkit ayaw mo kay Mika ay sisiraan mo siya.
Kuya, niloloko ka ng babaeng yan.
Si Mika ang nasa tabi ko noong mga panahong binaliwala niyo ako ng inay mo. Kaya huwag mo siyang siraan sa akin dahil hindi mo alam ang mga pinagdaanan ko dito. Malaya kang umalis kung gusto mo. Mula nang dumating ka ay gumulo na ang tahimik naming buhay.
Taas ng boses ni Kuya Vince sa akin na may panunumbat. Hindi ko akalain na kinampihan pa niya ang salawahan niyang girlfriend kaysa sa akin. Narinig mo ba ang sinabi ng Kuya Vince mo? Layas at huwag ka nang magpakita pa, loser. Pang-aasar pa ni Mika. Sa gabi ding yun ay umalis si Ella. Masama ang loob niya kay Vince. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan mula nang umuwi si Ella. Isang araw nasiraan ang jeep na sinasakyan ni Vince pauwi. Kaya nag-aabang siya ng ibang jeep na malilipatan nang matanaw niya ang magkopol na palabas ng hotel.
Nanlaki ang mga mata ng binata. Hindi siya maaring magkamali. Si Mika ang babaeng nakita niya na nakakapit sa braso ng lalaki. Nagtiim sa galit si Vince. Mabilis niyang nilapitan ang dalawa at agad inupakan ang lalaki na ikinabagsak nito. Sasampalin din sana niya si Mika nang awatin siya ng gwardiya. Bago siya umalis, ay humirit pa siya ng isang tadyak sa lalaki. Iniwan niya ng matalim na tingin si Mika. Pagdating ng bahay ay inilabas ni Vince ang mga gamit ni Mika para palayasin niya na ito nang may malaglag na mga sulat. Nang tinignan niya ang mga ito, ay galing ang mga yon kay Ella at sa nanay Hana niya. Napahagulgol na lang si Vince habang binabasa ang mga sulat na yon. Kuya Vince, salamat sa flowers at mga tsokolate na ipinabili mo kay inay para sa akin. Sobrang na-appreciate ko po yon, Kuya. Ngayong alam ko nang may pahintulot na pala tayo kay inay, ay wala nang makakahadlang pa sa atin. Mahal din kita, Kuya Vince, na higit pa sa kuya ko. Mag-iingat ka dyan palagi, Kuya. Sobrang namiss na kita. Laman ng sulat ni Ella. Lalong tumindi ang galit ni Vince kay Mika sa pagtago nito ng mga sulat ni Ella at sa nanay niya. Kaya tuluyan na niya itong pinalayas at hiniwalayan. Nag-file ng vacation leave si Vince. Uuwi muna siya ng probinsya. Isang taon na rin mula nang umalis siya. Magkahalong pananabik at excitement ang namamahay sa dibdib niya habang siya ay nasa biyahe. Gabi na nang dumating siya. Natanaw niya agad ang bahay nila na maliwanag pa. Halos patakbo na ang lakad niya sa labis na pananabik sa nanay Hana niya, lalo na sa kinakapatid niyang si Ella.
Inay! Ella!
Tawag ni Vince. Napansin ng binata na may mga bisita. Lumabas si Hana at sinalubong siya.
Inay, mano po? Si Ella po.
Nasa loob si Ella, Vince. Tila may lungkot sa boses ni Hana. Papasok na sana si Vince nang pigilan siya ng nanay-nanayan niya. Vince, sandali.
Inay, bakit po? Ano po bang nangyari? Bakit maraming tao?
Vince, may namanhikan kay Ella at sa susunod na buwan na ang kasal nila. Parang pinagsakloban si Vince ng langit at lupa sa narinig. Hindi niya napigilan ang pangingilid ng kanyang mga luha.
Ganun po ba, inay? Sige po, kinadyan na lang po muna ako makituloy. Kayo na lang po ang bahalang magsabi kay Ella.
Ramdam ni Hana ang kalungkutan ni Vince. Vince, mag-usap tayo bukas.
Sige po, inay.
Tugon ni Vince at tumalikod na ito.
Ang tanga ko.
Hinayaan kong mapunta sa iba ang babaeng totoong mahal ko.
Sisi ni Vince sa sarili. Nagbalik sa kanyang alaala yung gabing hindi niya pinaniwalaan si Ella. Bagkus ay pinalayas niya pa ito dis oras ng gabi. Hindi man lang niya naisip noon na maaaring mapahamak si Ella sa gabing yun. Lalo pa't hindi pa nito kabisado ang Maynila. Nagpadala siya sa galit sa pag-aakalang sinisiraan lang nito si Mika. Mas kinampihan pa niya ang walang kwenta niyang girlfriend. Noon lang na-realize ni Vince na malaki ang kasalanan niya kay Ella. Kinabukasan na ay pinuntahan ni Hannah si Vince at kinausap. Sinabi ni Vince sa kanyang nanay-nanayan ang totoong nangyari. Gusto ni Hannah na pag-usapin sila ni Ella, ngunit tumanggi si Vince. Wala pa siyang lakas ng loob para harapin si Ella. Kaya ipinarating na lang niya sa pamamagitan ng kanyang nanay Hannah ang paghingi niya ng sorry kay Ella. Kayong dalawa lang ang makakalutas sa problema niyong yan. Ipinagtapat ni Hannah kay Ella ang mga nalaman niya mula kay Vince. Nagmalasakit lang naman ako sa kanya, inay. Totoo naman talaga niloloko siya ng girlfriend niya. Tapos kinampihan pa niya. Pinalayas pa niya ako dis oras ng gabi. Hinanakit ni Ella. Naintindihan kita, anak. Pero labis na pinagsisihan na ng Kuya Vince mo ang nagawa niya. Ano ang gusto niya, inay? Ako ba ang lalapit sa kanya para humingi ng sorry? Ako ba ang may kasalanan, inay? Sumapit ang araw ng kasal ni Ella na hindi sila nagkausap ni Vince. Hindi man lang ito nagparamdam sa kanya. Naluluha siyang humarap sa salamin suot ang puting gown. Sinasariwa ang mga masasayang alaala nila ni Vince hanggang sa dinala siya ng kanyang mga paa sa kwarto kung saan magkasama sila ni Vince na natulog noong mga bata pa sila. Nang mapansin niya ang isang box na nakabalot ng puting kumot. At nang buksan niya ito ay isang regalo ang tumambad sa kanya, galing kay Vince, na may kalakip na maiksing mensahe.
Ella, sorry kung hindi na ako makakadalo sa araw ng kasal mo. Hindi ko kayang panuorin na ang babaeng mahal ko mula pa noong pagkabata ay ikakasal na. Kasalanan ko ang lahat kung bakit napunta ka sa iba. Ganun pa man, congrats. I wish your happiness. Sorry nga pala kung wala akong lakas ng loob para harapin ka. Hindi ko pa alam kung kailan tayo magkikitang muli. Paalis na kasi ako abroad. Mag-iingat ka sana palagi, Vince.
Agad naglandas ang mga luha ni Ella. Hindi na siya nag-aksaya ng oras. Sumakay siya ng tricycle at mabilis tinungo ang terminal ng bus patungo ng Maynila.
Bilisan mo pa, Manong. Utos ng dalaga sa driver. Paalis na ang bus na sinasakyan ni Vince. Nakahood siya at naglagay ng headset sa tainga. Nakapikit siyang pinapakinggan ang mga kantang paborito nila ni Ella noong mga bata pa sila. Nang may nag-alis ng headset sa tainga niya. Pagdilat ni Vince ay tumambad sa harapan niya ang isang magandang babae na nakangiti at nakasuot ng puting gown pangkasal.
Eh, Ella?
Tanging katagang nabulalas niya sa labis na pagkabigla. Kuya, sa pagkakataong ito ay hindi na ako papayag na aalis ka na naman na hindi tayo okay. Naging madamdamin ang dalawa sa mga sandaling yon. Mahigpit silang nagyakap na tila ba ay walang ibang tao sa paligid. Wala silang pakialam sa sasabihin ng iba. Ang mahalaga sa kanila ay ang walang kapantay na ligaya habang sila'y magkayakap. Hinila ni Vince si Ella pababa ng bus at tumakbo silang magkahawak kamay. Hanggang sa kapwa sila hinihingal nang marating ang ilog na tambayan nila noong mga bata pa sila. Nasa paanan yon ng bundok, kaya bihira ang taong magpupunta roon. Ilang sandali ay inalis ni Ella ang suot niyang gown. Isinunod ang iba pa niyang mga kasuotan at lumusong sa malinaw na ilog. Napalunok si Vince habang pinagmamasdan ang magandang alindog ng kanyang dalagang kinakapatid. Kuya Vince, panoorin mo na lang ba ako? Pang-aakit ni Ella sa kanyang kuya. Nagmamadaling inalis ni Vince ang kanyang mga kasuotan at mabilis na tumalon sa ilog. Para silang mga batang masayang nagtatampisaw. Ganito sila noon kasaya habang nagkukulitan at naghahabulan sa ilog. Hanggang sa naabutan ni Vince si Ella sa may tagong pampang. Gaya ng dati, ay agad niya itong niyakap na walang malisya. Subalit iba na ngayon. Tila kung may anong voltahe ng kuryente ang biglang dumaloy sa kanilang mga katawan nang magkadikit ang kanilang mga balat. Mapunga na nagkatinginan ang dalawa na tila ba nangungusap ang kanilang mga mata. Tila kung may anong magnet na kusang pinaglalapit ang kanilang mga mukha. At sa paglapat ng kanilang mga labi ay tuluyan nang umalpas ang kanilang pananabik. Patindi ng patindi ang ginagawa nila. Tila naging paraiso sa kanila sa mga oras na yon ang ilog na kanilang naging tambayan mula pa noong mga bata pa sila. Naging saksi ang lugar na yon ng kanilang pag-iibigan. Hanggang sa kapwa sila habol hininga na sabay na nilang narating ang rurok. Nakita ni Vince ang pangingilid ng mga luha sa pisngi ni Ella.
Bakit?
Sumilay ang tipid ng ngiti sa labi ni Ella. Tears of joy po ito, Kuya Vince. Akala ko po hindi na ito mangyayari sa atin at tuluyan na tayong magkalayo.
Pero kasal mo na ngayon. Siguradong hinahanap ka na.
Papayag ka ba kuya na maikasal ako sa iba?
Siyempre hindi no. Ayaw ko dahil mahal kita noon pa.
Eh di patunayan mo kuya, ipaglaban mo ako, hindi yung iba ang ipinaglalaban mo. Sabi ni Ella patungkol kay Mika. Kaya din naman nakipagsabunutan siya noon kay Mika dahil sa nagsiselo siya. Kaya ganun na lang ang sama ng loob niya nang kampihan pa ni Vince si Mika. Yun ang dahilan kung bakit nag-boyfriend din siya at nagdesisyong agad magpakasal. Ngayon Kuya Vince, mamili ka. Mag-abroad ka at itutuloy ko ang pagpapakasal sa iba o ipaglaban mo ako at tayo ang magpapakasal.
Siyempre mahal kita, Ella. Kaya ipaglalaban kita at pakakasalan.
Hinarap ni Vince at Ella ang problema. Hindi man naging madali at may mga binayaran pa silang danyos. Pero in the end, sa ngalan ng pag-ibig ay nalagpasan din nila ang mga pinagdaanan nila. At pagkalipas ng anim na buwan ay nagpakasal sila. Masaya silang nagsasama kapiling ng mga supling nila. Dito po nagtatapos ang ating kwento. Kung nais nyo pa po ng mga ganitong kwento, please pakisubscribe na lang po ang ating channel. Hit the notification bell, select all, para updated po kayo sa ating mga susunod na upload. Paki-like and share na din po ang ating video bilang pagsuporta. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. God bless po sa inyong lahat.